Sabi mo ikaw.
Demonyo ko eh.
Sige, ikaw na pero mabalo tayo na.
Yo, what's up? Dito kami ngayon sa Capitol Road. Ngayon, meron kaming gaganaping charity ride. Ngayon lang nangyari ulit. Ngayon lang nakapag
Sa ngalan Ama.
charity ulit. Nakasama sa kanila.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na pinagkaloob niyo po sa amin. Saan kami po ay nagkasama-sama sa aming layunin na maghatid ng tulong po kami
Sa Santa Cruz nga pala ang aming
at nawa po ay po kami
charity ngayon. Quick charity lang. <clears throat>
ito lang po aming dalangin.
Magbibigay kami ng konting tulong doon sa kay tatay. Yung matanda na nag-post. Yun.
Dito ng pagkain tulong para dito kay ano, kay tatay. Mamaya alamin natin kung
Oo.
Sino kasama niyo?
Wala.
Ikaw lang.
Lang.
Solo.
Kaya nga di ako makumpay, wala kang tao, wala kakilala.
Kailan po kayo nakalabas? Mga ilang araw na kayo nakalabas galing ospital?
Eh, na ano lang, yung ay mo talaga, marami na kami, ako malang ang bunso, eh,
So yun, dito tayo sa may sa Santa Cruz sa Wawa. Oh. Yan, hindi ko alam na marami pa palang kabahayan dito.
Pero kayo tubong Santa Cruz talaga. Tubong Santa Cruz, taga rito po talaga.
hindi, taga ano ako eh, Manila.
Maynila.
Oo, taga Caloocan ako.
Caloocan. Ah, di bali napadpad lang kayo dito gawa sa asawa ninyo.
Oo na, kung sino-sino nagiging asawa ko, kung saan ako napupunta.
Oh, sino-sino naging asawa?
sino-sino naging asawa?
Oh! Aba, ilan?
Chick boy ka pala tayo eh.
Ilan kaya? <laughs>
Marami talaga ako naging asawa.
Ah.
Oh, marami daw naging asawa.
Bali, ilan naman po naging bunga?
Kasi, oh, di, ano yun eh, 17 yata.
Ano naging bunga?
Ang naging anak 17.
Dami pala, no?
Oo, oo.
Tapos walang
Wala
Ibig sabihin naging
anak.
lang kami komunikasyon kasi pag mga mayaman, ewan ko lang, hindi ko maintindihan.
bunga, hindi naging anak. Nasaan na po yung 17 year old? Eh, yung 17 po kaya, nasan?
Ako, may bihira talaga anong naging asawa ko. Isa lang, pinakamahirap. Puro mayaman naging asawa ko.
Ah.
Aba.
Eh, kaya nga ako kahit sa Manila, nagkakaroon ako ng bahay, papatayo ako ng bahay. Siyempre, binibigay ko sa kanila.
Pudi, si tatay, ano?
Oo.
Pudi. Ah, daig.
So, yan, hindi ko para sa akin to.
Ang tanong ko tayo, sa 17 pong naging
Basag na pala yun, Basag na?
Ha?
bunga, may mga
Ano na?
Nagkaguhit?
Oo.
malapit ba sa inyo dito?
Yung mga pamilya na, sa Hawaii, sa Australia, sa saan.
Hawaii, Australia.
Daig ka, Ruben.
Hey.
Daig ka.
Hindi na daw ano ko, ewan ko sa hindi
Bakit daw? <laughs>
Itong iba't ibang grupo ng mga riders.
na po maintindihan.
Yan. Na magbibigay ng konting tulong sa...
Alam nga naman sana kung may pinag-aralan
Ano
Communication po.
ako, pwede.
pangalan niya?
Communication po, walang communication?
Alfredo Perez.
Kay Tatay Alfredo Perez.
Kung nakapag-aral lang ako, siyempre, ano ko, grade 1 na lang.
Dito sa may Wawa, Santa Cruz.
3 buwan lang ako sa grade 1 sa Intramuros.
Nag-take ka pa ya? Ng ano?
Ayun siya.
Anong year po kayo?
Siya ay PWD.
Anong taon po kayo nakarating dito?
Putol ang kanyang kamay.
Mindoro.
Tapos nag-isa na lang siya sa buhay. Wala siyang asawa.
Opo.
Naramdaman mo na yung pagbabago sa
Anong taon?
Nandito nga pala tayo sa Santa Cruz.
katawan. Wait lang.
Ramdam pati ng kamot.
1990.
90.
<laughs> Santa Cruz, Abra de Ilog.
So, balik naman tayo
Pait tanga.
Kailan pa naging Abra tong Santa Cruz, ha?
mga
Wawa to, wawa.
Hindi.
community ng ang Sitadel Mindoro po.
Si Chihuahua. Santa Cruz. Bayan ng Santa Cruz, malapit sa Barahan.
Anong masasabi mo?
From Mamburao, Santa Cruz, Sablayan, nagsama-sama po.
Yay.
Eh, ako naman dito nagbabalik sa rito.
Okay lang. Andito nga pala tayo ngayon sa Bayan ng Santa Cruz dito sa Poblacion 1 para dalhan po ng konting tulong si Tatay
Halos man ang mga opisyal dito, kilala naman ako. Oo, kasi ako, hindi ako, ano,
Ano po pangalan niyo,
Alfredo Perez.
si sila Governor
Tay?
Yun lang.
Alfredo Perez.
Alfredo Perez.
Sana all may bidil ka, pre.
Vidal Perez.
Vidal Perez. Mga Vidal na
Bidal, maraming bidal sa San Jose.
May bigating Perez doon.
Oo, daming Perez dun.
Sinong Perez sa akin?
Wala
Perez nga yun?
Oo.
nga ako rito naririnig yung kapna rito
Yung Ilocano mo namang supply?
Oo, Gladys.
ko. Kahit na nagbibiting yung mga makandidato.
Tapos bumalik. Ito yung bahay niya.
Pero malalim. May isla dyan eh. Nag-isla doon sa gitna.
Wala siyang kuryente, solar lang ayan oh, solar. Tapos mag-isa lang siya dito sa bahay. Magbibigay ng konting tulong, bigas, dilata, noodles, tsaka konting cash. Ayan.
Ha?
Eh, ako, hindi ako maingat. Sa edad ko na ito, patay ako. Maingat ako sa
Pero ikaw lang nag-iisa dito sa bahay na to.
Ito yung nag-asawa ko ito huli.
Ha? Pangilan? Pangilan yung huli na yun?
Pangilan
Pangilan po yung huli? Pangilan yun?
James. Panis si Robin.
Takiya!
Robin, mag-asawa ka na.
Pala naman eh.
Hindi ako.
17!
Takiya goes to Wawa.
17!
Ayun o! Ayun!
Yun, nakasawa ko yun.
James.
Pati si Gado.
Ayun na, tawa.
Mga artista yan, sabi yung asawa ko. Kaya lang, ang ibig ko sabihin, kahit wala man ako pinag-aralan, sa tao ko.
Kaya kay ano.
Ako makatawa. Kaya kilalang kilala ko sa ako tao, hindi ako basugulero.
Ay ka doon.
Ito, natijar na ito dahil sa, ayun, magbubulunteer sa mga sundalo.
So meron pong ilalaan sa inyong...
Nag-volunteer ako ng kapbo.
Lalo kayo hindi.
Tatay, may abot po sa inyo ang aming magandang pogi po na
Gandang dilag.
Ay, ano na, pagpakita niyo na po itong aming maliit pong tulong, konting tulong po namin, pati ito po mga grocery po, sana po makatulong po sa inyo kahit pa paano. Opo. Sir Nan po. Ito po mga kasama po namin, meron pong member po ng sniper, meron pong sa R1, ito po Sir Angel po.
Palakpak mo.
Dancer po yan, baka gusto niyo po sumayaw.
Kanina, huwag ka.
So, isang ano muna tayo, isang picture. Para sa ano?
Photos.
Sir Dennis.
Yung timer dyan. Sinong timer dyan?
Ano?
Hindi, Against
Timer.
Saglit lang naman.
Dito tayo sa lilom.
Oh, tay, dito tayo sa lilom, tay. Para hindi
Dito, dito, dito. Dito.
Okay, dito.
Hindi, siyempre pipicturean ko rin kayo dito.
Upo ang iba para
Ah.
Mag-selfie kay tatay.
Tayo, okay lang picture tayo. Okay. May lighter kang...
Maputi ko kayo dito sa cellphone ko.
Dito na lang sa tabi.
Tay, ingatan niyo yung pera ha.
Yan,
Pera. Ingatan niyo yung pera. Baka may...
Opo, pera po yan tay. Ingatan niyo po yan tay ha. Ingatan niyo po yan at yan ay pera.
Maraming salamat.
Sige po.
Tiningnan.
Kami naman, mga, siyempre, mga marites din. <laughs> Pinapasyalan namin, tay, ano, kamusta ka na? Gaganon ko lang. Okay, sabi naman niya. Ay kami, pag ganyan-ganyan lang, dahil sa bukana, tinitignan namin. Ay kung maganda ang ano ng alon. Ay siyempre, kung malalaki ang alon, di mo masasabi, wala namang kasama. Oo. Kaya nakakaawa. Buti kung may matatagpuan niya. Kasi sabi ko, buti si tatay may nakapasyal ulit sa kanya. Sabi ko, maganda yung gano'n, nakakapasyal sa kanya.
Kasi nung nagluluto, tulad yan, may dala kami bigas.
May mababa doon sa
Siya lang. Siya lang. Bahala na kung ano. Kasi ang pag-iigib lang, hindi niya maano kung saan kukuha ng tubig. Mahirap, di ba?
Kumukuha ng
Yung baka malaki na yun.
Yun ang hindi ko alam dahil kasi paano makakaigib eh kung ganyan naman.
Dapat pala mineral water na lang din nila.
Binabayaran nga daw po ang tubig. Ano po? Sabi.
Siguro, babayaran na lang. Maganda yung gano'n.
Tanungin niyo rin.
Kaya buti nga. Pero yung
Tay, paanong ano nyo dito? Paanong ano nyo ng tubig? Saan kayo kumukuha ng tubig?
Ha?
Saan po kayo kumukuha ng tubig?
Doon sa ano, may nagdi-deliver oh.
Ah, may deliver po. Binabayaran na lang ninyo.
25 isang container.
Ah. Ay, kayo na rin po nagluluto.
Oo, binabayaran na. 50 na 50 araw-araw.
Aroy. Ay, paano po saan kayo kumukuha ng ano, ng budget?
Paligo mo na lang.
Pampaligo po. Binabayaran din?
Oo. Oo, lahat yan. Bayad lahat.
Saan po ang palikuran ninyo?
Ha?
Palikuran ninyo saan?
Walang paliguan. Palikuran wala dito. Kanya-kanya, bahala na.
Ah, saan kayo naliligo?
Oo.
Doon dito na lang rin.
Pagpaligo mo rin, may ano naman dito, iba dito may
Halimbawa drum, maiigiban niya katulad yung drum puti,
Yung hinuhukay may balon, ano,
Ah.
gano'n 'di ga, oo.
tapos eh, may tabang.
Yun ay magandang ano sa kanya.
Opo.
Oo, yun kay ano diyan meron. Kaya lang, oh, kaya lang may
Ah, dito po meron.
May nag-iigib dito, eh, may
ano, may limit.
Ah, may limit. <laughs> Ay, kasi naiiga.
Limit.
Baka naiiga po yung tubig.
Hindi man naigahan yan, lakas ng tubig yan.
Eh, ba't may limit po ang pagkuha niyo ng tubig?
Pero wala po siya lagay ng tubig din.
Parang ano yan, tubig yan. Pasako patibayan niya kung hugutin.
Parang ah.
Hindi ko sa
Ah.
Eh, may-ari,
Kayo po ay kumain na?
Paano siya hindi, paano siya nagluluto?
puta, halos gabi siya pumutok yung tangke nila
Paano siya nakuha ng
Yun ang hindi namin
yan.
Hmm.
matanong sa kanya dahil kasi hindi siya medyo
Paano sa tubig, lakas.
Kumain na ho kayo?
Ha?
Kumain na?
pero papaano yun, anong maglilibing sa kanya, anong
Nag-inom lang ako ng gatas.
Ah, gatas po.
ipapalaba niya, anong pagliligo niya? Wala kasing nag-aalam, kaya sino ba mag-aalam kung mag-isa lang.
Hmm.
Pero ibig sabihin ay walang may napasyal sa kanya dito weekly na mga ano, taga-barangay or ano,
Wala naman, kasi wala daw siyang
Taga-barangay, walang
para kamustahin siya every weekly, gano'n?
kamag-anak, eh. Yun ang sabi naman nila, hindi naman daw nila kamag-anak, yun ang balita sa gitna.
Kaya taga-barangay, hindi.
Ay, yung barangay, yun ang si Lore ang nag-aalam.
Ah, yun na yun, si Lore.
Yung
Mas maganda kasi may nag-aano sa kanya weekly dito, may nabisita na siguro.
Maganda lang sabi ko sa
Dudukot-dukot kahit pa paano. Ano po?
Ingatan niyo tay ha, baka mamaya may mga kumalwit-kalwit.
Mm. <laughs>
Kumutib-kutib.
Hmm. Kahit pa isa-isang bigas.
Kutib-kutib ano?
Sige tay. Thank you po.
Para malaman ninyo kung ano yung kuwan.
Sige po.
Oh, yung pera, yung